Nagsimula ang kwento ng magising ang isang batang babae sa ibang mundo, ngunit nang tumingin siya sa salamin, napagtanto niyang muling nagkatawang tao siya bilang paborito niyang kontrabida na nagngangalang Alicia. Nalaman namin na dati siyang naglalaro ng video game kung saan papahirapan ni Alicia ang pangunahing tauhan, ngunit nagustuhan ng dalaga ang kanyang personalidad at gusto niya lagi siyang manalo dahil inakala niyang masyadong mabait at inosente ang bida, sa pag-aakalang hindi siya sinsero at pinaglalaroan lang ang emosyon ng prinsipe. Napagtanto ng batang babae na nasa laro na siya at natutuwa siyang isinilang siyang muli bilang Alicia, na nagpaplanong maging pinakadakilang kontrabida sa kasaysayan. Tumatakbo siya sa pasilyo at binati niya ang kanyang ina na si Rose, na napagtanto na kakaiba ang kanyang kinikilos dahil hindi siya kadalasang bumabati sa mga tao. Nakita niya ang pagsasanay ng kanyang kapatid kaya nagpasya siyang sumama sa kanila, na hinihiling sa kanyang kapatid na si Albert na turuan siya kung paano gumamit ng espada, na nagsasabing gusto niyang lumakas. Ang kanyang iba pang mga kapatid na lalaki na sina Henry at Alan ay nag-iisip na hindi siya seryoso, ngunit pumayag si Albert na turuan siya, ngunit sinabi niya sa kanya na kailangan niyang magpakalakas bago siya makapaghawak ng espada. Kaya't sinabihan niya siya na gumawa ng isandaang sit-up at limampung push-up araw-araw, na nangangakong tuturuan siya kung kaya niyang manatili sa kanyang routine sa loob ng isang linggo. Ngunit sa palagay niya ay hindi niya ito magagawa kaya sinabihan niya itong huwag maliitin siya, sinasabing inaabangan niya ang kanilang pagsasanay. Sumunod siyang pumunta sa library kung saan naghanap siya ng libro tungkol sa mahika at nalaman namin na ang mga maharlika lang ang maaaring mag-spells dahil walang mana ang mga karaniwang tao. Ang mga nangungunang katangian ng mahika ay kadiliman, apoy, liwanag, hangin at tubig, at ang mga maharlika na nakabisado ang mga elementong ito ay kilala bilang limang dakilang pamilyang marangal. Si Alicia ay kabilang sa pamilya Williams, na dalubhasa sa dark magic, kaya alam niyang may talent siya, ngunit sa tingin niya ay walang kwenta kung hindi siya magsasanay. Nagpatuloy siya sa paghahanap sa paligid ng library, ngunit wala siyang mahanap na libro tungkol sa magic, kaya nagpasya siyang magbasa na lang tungkol sa mga halaman. Buong araw siyang nag-aaral, at napagtanto niyang nakatapos siya ng ilang libro, sa pag-aakalang isa siyang henyo. Pagkatapos nito, nakikita namin si Alicia habang nagpupumilit siyang kumpletuhin ang limampung push-up, at napagtanto niyang mahina siya, ngunit tumanggi siyang talikuran ang kanyang pangarap na maging pinakadakilang kontrabida, kaya nagpatuloy siya sa pagsasanay. Kinabukasan, madali niyang nakumpleto ang limampung push-up, napagtantong lumakas siya, at pumunta siya sa library pagkatapos niyang kumain ng almusal, upang maipagpatuloy niya ang kanyang pagbabasa. Patuloy siyang nananatili sa kanyang pang-araw-araw na gawain, at nakikita namin na nakakakumpleto na siya ngayon ng tatlong daang push-up, At natapos niya ang pagbabasa ng hindi mabilang na mga libro, dahil napagtanto niya na siya ay gumagawa ng mahusay na pag-unlad. Pagkaraan ng pitong araw, nakita naming kumakain si Alicia kasama ang kanyang pamilya, dahil napagtanto ng lahat na hindi siya kumikilos tulad ng dati niyang sarili, dahil sanay na sila sa kanyang pagiging tamad. Tinanong nila siya kung bakit siya nagigising ng maaga, ngunit tumanggi siyang sabihin ang anuman, dahil napapansin niya na siya ay kumikilos bilang isang tunay na kontrabida, dahil mukhang siya ay may binabalak. Ibinunyag ni Albert na pupunta siya sa isang school tour, at binanggit ng kanyang ama na labindalawa na siya, na sinasabi sa kanya na mag-e-enroll siya sa Magic Academy pagkatapos ng tatlong taon. Alam ni Alicia na kailangan niyang hintayin siya bago niya simulan ang kanyang pagsasanay, kaya nagpasya siyang magbasa ng mga libro sa library hanggang sa bumalik siya. Kinalaunan sa araw na iyon, napagtanto ni Alicia na babalik na si Albert, kaya lumabas siya, at nakita niya ang mga love interest ng laro. Binanggit niya na si Eric Hudson ay maaaring magpaputok ng apoy, habang si Finn Smith ay gumagamit ng magaan na mahika, at si Gail Evans ay may katangiang hangin, habang si Curtis Kenwood ay gumagamit ng berdeng mahika, ngunit ang kanyang personal na paborito ay ang nag-iisang anak na lalaki ng hari na nagngangalang Duke Seeker, na gumagamit ng magic ng tubig. Napunta siya sa pangunahing karakter sa magandang pagtatapos ng laro, at nabanggit niya na siya ang pinakagusto niya, ngunit nagpasya siyang ipaubaya ang pagmamahalan sa bayani. Tumakbo siya kay Albert na ipinakilala siya sa mga lalaki, at alam niyang kailangan niyang bantayan ang kanyang ugali upang mag-iwan ng magandang impresyon, kaya formal siyang nagpakilala. Ipinaalala ni Duque sa kanyang mga kapatid na kailangan nilang ipakita ang kanilang mga kasanayan sa espada, at gusto niyang sumali sa kanila, na sinabi kay Albert na nagawa niyang manatili sa kanyang gawain sa pag-ehersisyo, ngunit hindi siya naniniwala sa kanya. Ipapakita nila ang kanilang mga kakayahan, ngunit bigla niyang ninakaw ang kanyang espada, at sinipa niya ang isang puno, na naging sanhi ng pagkahulog ng isang mansanas, at pinutol niya ito bago ito umabot sa lupa. Humanga si Duque, at napagtanto ni Albert na seryoso siya, kaya pumayag siyang turuan siya. Pagkalipas ng isang taon, nakita namin si Alicia na nagsasanay gamit ang kanyang espada, at napagtanto niyang pinagmamasdan siya ni Duque. Nalaman namin na binibisita niya siya mula noong nagsimula siya sa kanyang pagsasanay, at habang nagpapahinga siya, tinanong niya siya kung bakit gusto niyang matuto ng swordsmanship, kaya ipinaliwanag niya na gusto niyang magkaroon ng malakas na pagkakahawak, at natutuwa siya sa kanya. Pinutol sila ni Albert, at tinanong niya si Duque kung bakit madalas siyang bumibisita sa kanilang bahay, kaya ipinaliwanag niya na hindi niya alam, ngunit mukhang interesado siya kay Alicia. Nakikita natin ang mga pinuno ng limang dakilang pamilyang Maharlika, dahil mayroon silang pagpupulong tungkol sa nayon ng Lona, na puno ng mga kriminal, at alam nilang naghihirap ang mga taga-nayon, kaya't iniisip nila kung ano ang dapat nilang gawin upang mapabuti ito.
Nagpahinga sila, at pinag-uusapan nila si Alicia, habang binabanggit nila na interesado ang mga lalaki sa kanya, at sinabi ng kanyang ama sa kanila na hindi siya kumikilos tulad ng dati. Sa isang silid kung saan nakikita niya ang mga lalaki, kaya nagtataka siya kung ano ang ginagawa nila doon. Nakikita niya ang isang mapa, habang naaalala niya na ang kanyang karakter ay ipapatapon sa ibang bansa sa pagtatapos ng laro, at ang hari ay sumama sa kanila, sinabing nandoon siya dahil gusto niyang makipag-usap sa kanya. Tinanong niya siya kung ano ang iniisip niya tungkol sa kanilang kaharian ng Derkis, at siya ay nalilito. Nagtataka kung bakit siya nagtatanong sa kanya tungkol sa politika, dahil siya ay walong taong gulang pa lamang. Sa palagay niya ay sinusubok siya ng Diyos dahil gusto niyang makita kung siya ay magiging isang mahusay na kontrabida, kaya sinabi niya sa hari na hindi niya matatawag si Derkis na isang mabuting bansa, dahil mayroong isang malubhang agwat ng kayamanan sa pagitan ng mayaman at mahirap. Binanggit niya na ang mga tao sa Lona ay napakahirap na halos hindi nila kayang bumili ng pagkain, at sa palagay niya ang mga karaniwang tao ay nagsisimulang mamuhi sa mga maharlika, kaya maaari silang magsimula ng isang paghihimagsik. Tinanong siya ng hari kung paano nila maaayos ang ekonomiya, kaya iminungkahi niya na samantalahin ang kanilang kapitbahay na si Calvara, at sinabing dapat silang tumulong sa pagpopondo ng kanilang kalayaan, upang magkaroon ng utang si Calvara sa kanila. Sa palagay niya ay magbibigay ito sa kanila ng kalamangan habang nakikipagkalakalan kay Calvara, at mukhang nagustuhan ng hari ang kanyang ideya, ngunit sa palagay niya ay kumikilos siya bilang isang tunay na kontrabida, dahil sinabi niya sa kanya na gumamit ng ibang tao upang kumita ng pera. Nagpaalam siya sa kanya, at umalis siya sa silid, napagtantong siya ay isang kawili-wiling tao, ngunit sinabi sa kanya ng kanyang kasama na kailangan nilang mag-usap, dahil natagpuan na ang gintong rosas. Pagkatapos nito, nakita namin si Alicia na kumakain ng kanyang mga paboritong dessert, habang tinititigan siya ni Duque, at iniisip ng mga lalaki na gusto niya siya. Naghahanda si Alicia na umuwi, ngunit binigyan siya ni Duque ng regalo, at hindi siya makapaniwala na ito ay isang brilyante, dahil napansin niyang napakamahal nito, kaya't nagtataka siya kung bakit nagpasya itong ibigay ito sa kanya. Samantala, ang mga pinuno ng limang dakilang maharlikang pamilya ay may ibang kahulugan, at nakita nila ang gintong rosas, napagtanto na ito ay pag-aari ng isang panadero, at ito ay namumulaklak pagkatapos ipanganak ang kanyang anak, kaya iniisip nila na siya ang santo na nakatakdang sumali sa pinuno ng kaharian at nagdadala ng kapayapaan sa mundo. Binanggit nila na ang isang espesyal na rosas ay namumulaklak kapag ang isang taong kumokontrol sa kapalaran ng kaharian ay ipinanganak, at nalaman namin na ang isang asul na rosas ay namumulaklak para kay Duque. Inaakala ng hari na siya ay nakatakdang sumama sa santo, at gagawin nilang magkakasamang uunlad ang kaharian, ngunit napapansin niya na kadalasang may kapalit ito. Iniisip na ang kaharian ay malapit ng makaranas ng mahihirap na panahon, ngunit alam niya na kapag natupad ng santo ang kanyang kapalaran, wala silang choice kundi tanggapin ang kanilang kapalaran.
Nakikita namin si Alicia habang iniisip niyang pumunta kay Luana, dahil gusto niyang makita kung ano ang sitwasyon, ngunit alam niyang hindi siya kailanman bibigyan ng pahintulot ng kanyang ama, kaya nagpasya siyang lumabas. Nang gabing iyon, nakita namin siyang naglalakad sa isang kagubatan, habang napapansin niya na si Luana ay napapalibutan ng isang mahiwagang hadlang upang pigilan ang mga kriminal na makalabas, ngunit alam niya na ang kanyang mahika ay magbibigay daan sa kanya na dumaan dito. Narating niya ang nayon, at napagtanto niya na ang amoy nito ay kakilakilabot, habang nakikita niya ang mga walang tirahan na natutulog sa lupa. Sa palagay niya ay papatayin siya ng mga ito kapag nalaman nilang siya ay isang maharlika, at may biglang sumulpot na lalaki sa kanyang likuran, kaya't inilabas niya ang kanyang kutsilyo, ngunit napagtanto niya na siya ay bulag, at sinabi niya sa kanya na huminahon, sinabing gagawin niya. Makaakit ng atensyon kung makita siya ng mga tao na may hawak na kutsilyo. Alam niya na siya ay isang tagalabas, kaya tinanong niya ito kung ano ang ginagawa niya doon, at ipinaliwanag niya na gusto niyang makita si Luana sa sarili niyang mga mata. Dinala niya siya sa kanyang bahay kung saan ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang William, at alam niyang isa itong maharlika, kaya nagtataka siya kung paano niya nalaman. Ipinaliwanag niya na ang kanyang mga pandama ay nagpapahintulot sa kanya na malaman ang mga bagay tungkol sa kanya, na nagpapakita na nalaman niyang may dalang armas siya, sa pamamagitan ng pakikinig sa tunog ng kanyang mga yapak. Napagtanto niya na isa siyang tagalabas, dahil iba ang amoy niya sa mga taga-nayon, at dahil nalampasan niya ang mahiwagang hadlang, alam niyang maharlika ito. Inihayag niya na dati siyang nagtatrabaho sa kastilyo, ngunit nagalit siya sa isang maharlika sa kanyang wika, kaya nawala ang kanyang paningin, at ipinatapon sa nayon. Hindi siya makapaniwala na pinalayas siya sa kastilyo, dahil sa palagay niya ay mabuting tao ito, at tinanong niya ito kung napupuot siya sa mga maharlika, kaya ipinaliwanag niya na ginagawa niya ito, ngunit alam niya na hindi lahat ng maharlika ay pareho. Tinanong niya siya kung bakit gusto niyang makita ang nayon, kaya sinabi niya sa kanya ang kanyang kwento, at binanggit pa niya ang kanyang pangarap na maging pinakadakilang kontrabida. Bago siya umalis, sinabi niya sa kanya na bibisitahin siya muli, at sa palagay niya ay masyadong mapanganib, ngunit iginiit niya, kaya sinabihan siya nito na bisitahin siya sa gabi. Makalipas ang isang taon, nakita naming nananatili pa rin si Alicia sa kanyang nakagawiang gawain, at binibisita niya si William sa kanyang libreng oras. Nalaman namin na pumasok si Albert sa Magic Academy, at sa tingin niya ay nakilala na ng pangunahing karakter si Duque, kaya excited siyang makilala siya. Inaanyayahan siya ni Eric na maglakad sa paligid ng bayan, at nagpasya si Henry na sumama sa kanila, sinabing hindi niya maiiwan silang dalawa. Pumasok sila sa isang tindahan ng halaman, kung saan nakilala nila ang tindera na si Paul, na binanggit na nagbibenta siya ng mga halamang gamot, at ipinahayag niya na ang kanyang pamilya ay dalubhasa sa berdeng mahika.
Kaya't napagtanto ni Alicia na siya ay isang maharlika, ngunit sinabi niya sa kanya na siya ay may mababang ranggo, at binanggit niya na ang mga halaman ay nakakapagpagaling ng sakit at nakapagpapagaling ng kaluluwa, na sinasabing gusto niyang gamitin ang kanyang kaalaman upang matulungan ang mga tao, kaya nagpasya siyang buksan ang kanyang tindahan. Ipinakita niya sa kanya ang isang halamang Josia, at alam niya na ito ay hindi mabibili, dahil maaari itong magpababa ng lagnat sa isang iglap. Napagtanto niya na siya ay may kaalaman, kaya't tinanong niya ito kung siya ay mahilig din sa mga halaman, ngunit sinabi niya sa kanya na ito ay karaniwang kaalaman. Nalaman namin na nabasa niya ang tungkol dito, ngunit gusto niyang kumilos bilang isang tunay na kontrabida, kaya sinubukan niyang magmukhang mayabang, ngunit tinatawanan lang siya nito, kaya napagtanto niyang kailangan niyang magtrabaho sa kanyang pag-arte. Pagkatapos nito, nakilala nila ang iba pang mga lalaki, at naisip ni Curtis na maswerte si Eric na makipag-date kay Alicia, at sinabihan siyang lumabas kasama niya sa susunod. Tinanong niya ito kung ano ang gusto niyang gawin, kaya ipinahayag niya na gusto niyang kumuha ng pagsusulit sa swordsmanship, dahil gusto niyang makita kung gaano siya naging malakas. Ipinaalala sa kanya ni Albert na siya ay isang sampung taong gulang na batang babae, ngunit sinabi niya sa kanya na hindi mahalaga. Sinabi na ang kanyang mga kapatid na lalaki ay kumuha ng pagsusulit noong sila ay nasa edad niya, at binanggit niya na ang mga batang babae ay pinapayagan na maging eskrimador, ngunit siya pa rin tumangging magbigay ng pahintulot sa kanya, kaya sinabi niya sa kanya na bigyan siya ng magandang dahilan, ngunit sinisigawan siya nito na huminto. Agad siyang humingi ng paumanhin, ngunit sinabi niya sa kanya na hindi siya atras, at lumayo siya, na iniisip na ang kanyang reaksyon ay perpekto para sa isang kontrabida. Kinabukasan, narinig ni Alicia si Albert at ang kanyang ama na nag-uusap tungkol sa kanya, kaya't pinutol niya ang mga ito. Sinabihan silang itigil ang pagtrato sa kanya bilang isang bata. Ngunit ipinaalala sa kanya ng kanyang ama na siya ay menor de edad pa rin, na sinasabing nag-aalala lang siya dahil nag-iisa niyang anak na babae, at ipinangako niyang hahayaan siyang kumuha ng pagsusulit kapag siya ay labinlimang taong gulang. Pagkatapos niyang umalis, isiniwalat niya na ayaw niyang bigyan siya pahintulot, dahil alam niya na siya ay isang mahusay na eskrimador, kaya't maakit siya ng pansin kung kukuha siya ng pagsusulit. Ngunit ipinaalala sa kanya ni Albert na alam na ng limang dakilang pamilyang maharlika kung gaano siya katalinuhan, kaya sa tingin niya ay malalaman ng lahat na siya ay isang henyo, ngunit gusto pa rin ng kanyang ama na mamuhay siya ng normal bilang isang bata. Nakikita namin si Alicia sa kanyang silid, habang iniisip niya kung paano hindi niya kayang mag-aksaya ng oras dahil gusto niyang maging pinakadakilang kontrabida sa mundo, at nagpasya siyang bisitahin si William. Bumalik siya sa Lona, habang napapansin niya na ito ang unang pagkakataon na bumisita sa kanya sa araw, ngunit napagtanto niya na ang lahat sa nayon ay nagdurusa.
Nakita niya ang isang batang lalaki na binugbog, at bigla itong huminto sa paggalaw, kaya nabigla siya, na iniisip na patay na siya. Ngunit lumilitaw si William sa kanyang likuran, tinatanong siya kung ano ang ginagawa niya doon sa araw, at binanggit niya na gusto niyang iligtas ang bata, ngunit sinabi niya sa kanya na wala siyang magagawa laban sa mga thug. Nagpasya silang gamutin ang mga sugat ng bata, ngunit sa palagay ni William ay hindi siya makakarating, sinabing walang mga gamot na magagamit sa nayon. Ibinunyag niya na kilala niya ang batang lalaki, na inihayag na siya ay isang anim na taong gulang na ulila, at alam ni William na siya ay napakatalino, sa pag-aakalang mayroon siyang magandang kinabukasan sa hinaharap kung siya ay makakatanggap ng tamang edukasyon. Ngunit binanggit niya na si Lona ay parang kulungan, at maging ang mga batang ipinanganak sa nayon ay binansagan na mga kriminal. Umuwi si Alicia, dahil napagtanto niya kung gaano siya pinagpala, dahil nasa kanya ang lahat ng kailangan niya, at iniisip niya ang bata, na iniisip na hindi niya ito dapat tulungan dahil siya ay isang kontrabida. Ngunit alam niyang ililigtas siya ng pangunahing tauhang babae, at sa palagay niya ay hindi siya magiging pinakadakilang kontrabida kung wala siyang magagawa na magagawa ng pangunahing tauhan. Kaya binisita niya ang tindahan ni Paul, sinabi sa kanya na gusto niyang bilhin ang Josiah, at tinanong niya siya kung bakit kailangan niya ito, ngunit ayaw niyang sabihin sa kanya ang dahilan. Ibinibigay pa rin niya ito sa kanya, sinasabi sa kanya na tunawin ito sa tubig, at babayaran na niya ito, ngunit sinabi niya sa kanya na libre ito, na sinasabi sa kanya na ipagpatuloy ang pagbisita sa kanyang tindahan. Ibinigay ni Alicia ang Josiah sa bata, at sinabi ni William na hindi nito ginamo ang kanyang mga sugat, ngunit sa tingin niya ay dapat itong panatilihing buhay. Binanggit niya na hindi siya maaaring maging pinakadakilang kontrabida kung hindi siya makakagawa ng aksyon kapag mahalaga ito, at nagpasya siyang magsumikap pa upang makamit ang kanyang layunin, ngunit nagtataka si William kung bakit tinawag niya ang kanyang sarili na kontrabida. Nakita namin si Alicia sa silid-aklatan, habang iniisip niya ang tungkol sa pagmaster ng mahika para makamit ang kanyang layunin, at biglang lumitaw ang isang buong seksyon. Sinuri niya ito, at napagtanto niya na puno ito ng mga aklat tungkol sa mahika, kaya binasa niya ang mga ito, at nalaman niya na may iba't ibang antas ang magic. Karamihan sa mga maharlika ay hindi maaaring gumamit ng mga spell na lampas sa antas limampu, dahil nangangailangan ito ng mana ng limang dakilang pamilya ng maharlika, at ang pinakamataas na antas na naitala kailanman ay isandaan. Naalala niya na sa laro, ang pangunahing tauhang babae at duke ay nagawang lumampas sa antas na yon. At sa palagay niya ay hindi siya kailanman magiging kasing lakas ng pangunahing tauhan, ngunit gusto pa rin niyang gawin ang kanyang makakaya. Nagpasya siyang magsimula sa level one na magic, at nagagawa niyang magpalutang ng libro, kaya nagdiwang siya, ngunit napunta ito sa kanyang mukha, at napagtanto niyang malayo pa ang kanyang mararating. Pagkalipas ng ilang araw, nakita namin na maaari na siyang gumamit ng level five magic para ilipat ang mga bookshelf, ngunit napagod siya, napagtantong hindi maganda ang pakiramdam niya dahil hindi siya nakakakuha ng sapat na tulog.
Pinutol siya ng kanyang ama, sinabi sa kanya na gusto siyang makilala ng hari, at sa palagay niya ay muli siyang susubukan. Binati niya ang hari nang mapagtanto niya na dumating ito kasama ang mga pinuno ng limang dakilang pamilya, at muli itong nagtanong sa kanya kung ano ang iniisip niya tungkol sa kaharian, kaya't sinabi niya sa kanya na kinasusuklaman niya ang pagtatangi ng mga maharlika, at sinabing hindi sila dapat mabigyan ng matataas na posisyon dahil lamang sa kanilang katayuan. Binanggit niya na ang mana ay walang kinalaman sa politika, kaya ang mga karaniwang tao ay dapat ding bigyan ng pagkakataon, na iniisip na ang kanilang mga talento ay nasasayang dahil sa sistema ng klase. Tinanong siya ng hari kung handa ba siyang isuko ang kanyang katayuan sa mga karaniwang tao, at sinabi niya sa kanya na wala siyang pakialam, at sinabing gusto niyang bigyan ng pagkakataon ang mas mahuhusay na individual. Pagkatapos nito, iniisip ni Alicia ang kanyang mga sagot, iniisip kung mukhang kontrabida siya, ngunit bigla siyang nag-collapse, at sinalo siya ni Duque, napagtantong mayroon siyang lagnat. Dinala niya siya sa kanyang silid, kung saan sinabihan niya siyang uminom ng gamot, ngunit napagtanto niya na hindi niya kaya, kaya hinalikan niya ito upang pakainin siya ng gamot. Kinabukasan, napagtanto ni Alicia na wala na ang kanyang lagnat, at naisip niya kung paano siya hinalikan ni Duque, kaya nataranta siya, ngunit sa palagay niya ay ginawa lang niya ito upang iligtas ang kanyang buhay. Gusto niyang makilala ang pangunahing tauhang babae, sa pag-aakalang nakapag-enroll na siya sa isang Magic Academy, kaya nagpasya siyang pumasok sa campus. Ngunit sa huli ay naligaw siya, at naisip niyang magtanong ng mga direksyon, ngunit alam niyang itatapon siya, dahil hindi siya dapat naruroon sa simula pa lang. Isang batang babae ang biglang sumulpot sa kanyang likuran, nagtatanong sa kanya kung siya ay nawala, at ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Liz Cather. Napagtanto ni Alicia na pamilyar ang kanyang pangalan, at ibinunyag niya na siya ay isang karaniwang tao, na sinasabing ang kanyang pamilya ay nagmamay-ari ng isang panaderya, kaya napagtanto ni Alicia na siya ang bayani. Tinanong niya si Alicia kung saan niya gustong pumunta, kaya sinabi niyang gusto niyang makarating sa gusali ng paaralan. Si Liz ay nagpapakita sa kanya ng paraan, bilang Alicia tala na siya ay nakapasok sa paaralan na may isang scholarship, ngunit ang mga maharlika ay hindi kailanman tinatrato siya ng mabuti, dahil siya ay isang karaniwang tao. Alam ni Alicia na hindi pa rin siya mapapantayan, ngunit determinado siyang maging kapantay niya. Bigla siyang tinawagan ng mga kaibigan ni Liz, at sinabi niya sa kanila na may nahanap siyang nawala, ngunit napagtanto niyang nawala si Alicia. Nakikita namin siyang nagtatago sa likod ng gusali ng paaralan, habang binabanggit niya na ngayon ay utang niya ang bayani sa pamumuno sa kanya doon, kaya sa tingin niya ay nabigo siya bilang isang kontrabida. Nakita niya si Duque na papalapit, at sinabi ni Liz sa kanya ang tungkol sa nangyari, habang pinag-uusapan sila ng mga babae, na iniisip na mukhang perpektong mag-asawa, at sinabi ni Alicia na kung susundin nila ang kwento ng laro, sila ay magtatapos na magkasama. Nagsisimula ang mga klase, at pumasok siya sa gusali, napagtanto na mayroong hindi mabilang na mga libro tungkol sa mahika. Nakikita niya ang isang tanong tungkol sa politika na nakapost sa isang pisara, at pumunta kami sa isang silid-aralan, kung saan nakita namin ang mga mag-aaral na nag-uusap tungkol sa isang batang babae na sumasagot sa tanong ng linggo. Hindi sila makapaniwalang masasagot niya ito, dahil napakahirap, at nagsimula silang ilarawan siya, habang napagtanto ni Albert na pinag-uusapan nila si Alicia. Nakita namin ang kanyang pagsusulat sa pisara, at binabasa ng lahat ang kanyang sagot, napagtanto na gusto niyang magpanggap ang kaharian na tinutulungan nila ang isang mahirap na bansa, upang mapakinabangan nila ang mga ito. Alam niyang mukhang masama ang sagot niya, ngunit nakita niyang pinagmamasdan siya ni Albert, at pinagalitan siya nito sa paglusot sa campus. Pagkatapos nito, narinig niya ang kanyang ama, si Arnold, na nakikipag-usap sa isang marangal na nagngangalang Joan, at nagpasya siyang makinig, habang nagsisimula silang mag-usap tungkol sa isang divergent, na nagsasabing kailangan nilang mag-ingat sa isang batang babae, dahil ang kanyang mga kakayahan ay wala sa mundong ito. Tuldok. Hindi niya sinasadyang nabuksan ang pinto, at napagtanto nilang nakikinig siya sa kanila, kaya naisip ni Joanne na kailangan nilang burahin ang kanyang mga alaala. Ngunit ipinangako niya na hindi sasabihin sa sinuman na si Liz ay isang divergent. Alam niyang pinag-uusapan siya, dahil iniisip ng lahat na siya ay mapanganib sa laro. Sinabihan ni Alicia si Joanne na huwag mag-alala tungkol sa kanya, dahil mukha itong mabuting tao, kaya tinanong niya si Alicia kung nakilala na niya ito, ngunit ipinaliwanag niya na ito ay isang gut feeling lamang. Kinabukasan, nakita namin si Alicia na gumagamit ng spell na naglilinis ng mga maruruming item, at napagtanto niya na magagamit na niya ang level ten Dark Magic. Gusto niyang matuto ng level twenty-five spell, na magbibigay daan sa kanya na linisin ang inuming tubig ni Luna, ngunit alam niyang malayo pa ang kanyang lalakbayin. Sinabi sa kanya ni Albert na mayroon siyang mga bisita, at napagtanto niya na si Liz ay isa sa kanila. Binanggit niya na tinulungan niya si Alicia nang mawala siya sa isang campus, at ipinaalala ni Liz kay Albert na tinulungan siya nito sa seremonya ng pasukan, kaya sa tingin niya ay pinagtagpo sila ng tadhana. Napagtanto ni Alicia na gusto siya ni Albert, at sinabihan siya ni Duque na umupo sa tabi niya. Nagsisimulang mag-usap ang mga lalaki tungkol sa kung ano ang gagawin ng kanilang klase sa panahon ng school fair, na nagsasabing ang mga tao mula sa labas ng paaralan ay dadalo, at humingi sila ng mga mungkahi kay Alicia. Alam niyang mas magiging close sina Duque at Liz sa kaganapan, at gusto niyang makasagabal sa kanila, dahil siya ang kontrabida, ngunit hindi niya maisip ang susunod niyang gagawin. Binanggit niya na magagamit ni Liz ang lahat ng mahiwagang elemento, kaya iminumungkahi niyang gamitin ang kanyang mahika para sa kanilang pagganap, sa pag-aakalang masusuklam si Liz sa ideya, dahil hindi niya gustong ipakita ang kanyang kapangyarihan.
Ngunit talagang gusto niya ang ideya, at sa tingin ng mga lalaki ay magugustuhan ng lahat ang kanyang pagganap. Sinabihan niya si Alicia na sumama sa kanya sa entablado, ngunit tumanggi siya, na nagsasabing ayaw niyang magtanghal kasama siya. Sa palagay niya ay hindi sila maaaring maging magkaibigan, dahil hindi sila magkakasundo, ngunit naisip ni Liz na posible kung sila ay patuloy na magkatabi, at sinabihan ni Albert si Alicia na gumugol ng oras sa kanya. Kaya't ginugugol nila ang natitirang bahagi ng araw na magkasama, at nagsimula silang mag-usap tungkol sa mga random na paksa, ngunit nakita ni Alicia na boring siya, dahil patuloy niyang tinatanong ang kanyang mga generic na tanong. Ginagamit ni Alicia ang kanyang mahika para kumuha ng flower vase, at binanggit niya na ang Marguerite Daisies ay perpekto para kay Liz, dahil ito ay kumakatawan sa sinseridad at tiwala. Ngunit ang mga lalaki ay hindi makapaniwala na maaari na siyang gumamit ng mahika, dahil siya ay sampung taong gulang pa lamang, sa pag-aakalang siya ay isang divergent. Sinabihan siya ni Albert na bumalik sa kanyang silid, at siya ay nalilito, dahil naisip niya na si Liz ang divergent, at pinasalamatan siya ni Liz para sa mga bulaklak, na sinasabi na ang mga ito ay kanyang mga paborito. Bumisita si Alicia kay William, sinabi sa kanya na maaari siyang gumamit ng beginner level magic, ngunit sinabi niya sa kanya na ang mga tao ay maaari lamang gumamit ng magic kapag sila ay labintatlong taong gulang, at sinabing may kilala siyang katulad niya, na nakagamit ng level eighty magic sa murang edad. Ngunit nawalan siya ng kakayahang gumamit ng magic, dahil sinubukan niyang gumamit ng level one hundred spell, at ang kanyang mana ay nawalan ng kontrol, kaya sinabihan siya ni William na huwag magmadali kapag sinusubukang matuto ng magic. Nagising ang batang lalaki na nagngangalang Hill, at ipinakilala siya ni William kay Alicia, na sinasabing siya ang naghanda ng gamot para sa kanya. Binati siya nito, ngunit hindi siya pinapansin nito, habang sinasabi sa kanya ni William na ang kanyang mga nakaraang karanasan ang nagtulak sa kanya na umiwas sa mga tao. Sa palagay niya ay gagamitin ni Liz ang kanyang mabubuting salita para buksan ang puso nito, at gusto niyang magawa ang anumang magagawa ni Liz. Kaya't sinabi niya sa kanya na mas mabuting patay na siya, dahil kailangan niyang makipag-usap sa mga tao habang siya ay nabubuhay, ngunit sinabi niya sa kanya na hinding-hindi niya maiintindihan ang nararamdaman niya. Inamin niya na lumaki sila sa magkaibang mundo, kaya hinding-hindi niya ito maiintindihan, ngunit kailangan niyang managot sa pagbibigay sa kanya ng gamot. Kaya nagbanta siyang papatayin siya, tinanong siya kung gusto pa niyang mabuhay, at gumamit siya ng dark magic habang ibinabato niya ang kanyang unan sa kanya, ngunit nililinas niya ito gamit ang kanyang spell. Sinabi niya sa kanya na hindi siya bababa ng walang laban, at ipinangako niya na pananatilihin siyang buhay hanggat pinanghahawakan niya ang damdaming iyon, na nagsasabing matutulungan niya itong umalis sa nayon kung gusto niya. Tinanong niya ito kung bakit niya siya tinutulungan, kaya ipinaliwanag niya na gusto niya itong gamitin, sa pag-aakalang magiging mahusay siyang mapagkukunan, dahil alam niyang may talento siya. Binanggit niya na siya ang kontrabida, ngunit tinanong niya si William kung ano ang kanyang pinag-uusapan, at ipinaliwanag niya na siya ay isang weirdo, ngunit siya ay talagang isang mabuting tao.
Kaya nangako si Hill na paglilingkuran siya, at pinasalamatan niya ito para sa gamot. Nakikita namin ang mga pinuno ng limang dakilang maharlika na pamilya na nagdaraos ng isang pulong, habang iniisip ni Arnold kung si Alicia nga ba ang santo, ngunit sa tingin ng hari ay si Liz iyon, dahil magagamit niya ang lahat ng mahiwagang elemento sa kabila ng pagiging isang karaniwang tao, sa pag-aakalang mas matalino siya kaysa Alicia, ngunit sinabihan niya sina John at Arnold na tingnan si Alicia dahil baka mawalan siya ng kontrol sa kanyang mana. Samantala, sinabi ni Albert kay Alicia na nawala ng kontrol ang mana ni Liz habang nagsasanay siya para sa kanilang pagganap. Iniisip ni Alicia kung maaari pa ba siyang gumamit ng magic, kaya sinabi niya sa kanya na nagawang ibalik ng mga guro ang kanyang mana sa ilalim ng kontrol, ngunit iniisip niya kung alam ba ni Alicia na mangyayari ito, kaya ipinaliwanag niya na hindi siya, sinabing gusto niya upang talunin siya sa isang patas na laban. Inayos ni Alicia ang mga aklat gamit ang kanyang mahika, at humanga sina John at Arnold. Sinabi nila sa kanya na inutusan sila ng hari na tulungan siyang magsanay, at binanggit nila na gagawa sila ng exception para sa kanya, na sinasabi sa kanya na papayagan siyang pumasok sa Magic Academy sa edad na labintatlo. Pagkalipas ng tatlong taon, nakilala ni Alicia ang hari, habang sinasabi sa kanya ni John na siya ay gumagawa ng mahusay na pag-unlad. Ibinunyag niya na maaari na siyang gumamit ng level eighty spells, at inamin niya na nalampasan niya ang kanyang mga inaasahan, kaya pinayagan niya itong pumasok sa Magic Academy, ngunit humingi siya ng pabor, tinanong siya kung maaari niyang bantayan si Liz.